Alok mga idol, alok. Meron na. Klaro kayo, kita ko focus.
Ayun mga ka-idol, isang magandang gabi po sa inyong lahat. Nandito nga po pala tayo sa Basnig.
Ah, Bisaya ah.
Kung makikita mo nyo po si uh, Oceanus Man at yung tatay niya ay nagbira-bira, nangawil po ito.
Ako ka Bisaya. Ayun mga ka-idol, nakahuli yung kapitan namin. Anong isda kaya huli nito?
Yan. Yan. Habang pong nag-aantay kami ng apong. Kasi uh, kung nakikita nyo po may ilaw kami, pinapaapungan po namin kung ano pwedeng mahuli sa Basnig.
Ha? Saan isda? Oh, may go na sa ano, suga.
Maaaring pusit or isda mga ka-idol. Yan mga ka-idol, shout out nga pala sa inyo dyan. Ah, kamusta na po kayo?
Oo.
Ingat po kayo palagi and God bless you.
Buya pa?
Ayun mga ka-idol, nakahuli na nga pala ng malaking isda si tatay. Kanduli po ito mga ka-idol. Yan. Pero hindi natin inaasahan na yung kanduling ito ay hindi natin maiangat. Yan. Pinahirapan pa nito si tatay. Pero napiglas lang din naman pala mga ka-idol. Sobrang laki po kasi ng kanduling ito. Yan, no? Sobrang laki.
Ah, sa pangon?
Sobrang lungkot ni tatay nung oras na yan.
Ha? Ha?
Kasi hindi niya inaiakyat yung ano.
Awit idol. Awit.
Yan. Iniready na ni Idol Dudong. Si Idol Dudong po yung may hawak ng ano, pangawit para kawitan niya yung isda.
Oh, may go.
Yan. Yan.
Ay go na suga pare pa oh.
Kaso nga lang po, mga ka-idol, yan, nabigo na iangat ang isdang ito. Kasi nakabitaw.
Allah!
Dahil sobrang lakas po nito tumakbo at malikot yung movement ng isda, hindi mapigilan yan po.
Sayang, nakabitaw.
Nakita nyo naman po, napiglas. Sobrang nadismaya si tatay. Pero ganun po talaga ang hanap buhay sa dagat.
Nakabitaw mga ka-idol.
Hindi, hindi din natin inaasahan kung makakahuli tayo o hindi mga ka-idol.
Kaya ang ginawa na lang po ng mga kasama namin ay bumalik sa pwesto yan.
Idol, dito po tayo sa Basnig. Kaya na po kami at hindi ko po nabidyohan.
Iniready na po namin ang aming lambat.
Sana makadali.
Yan. Yan, nakapag-area na nga pala kami dyan. Yan, hinihila na. Kung nakikita nyo po, hindi pa ganun ka, ano, kung ano yung nahuli natin. Pero po yung apong namin dito mga ka-idol ay pusit. Sa panahon po kasi dito sa amin sa Palawan mga ka-idol, ang pusit ay season. Kaya, ba, kaya palagi pong ano, may ano, pusit ang mga basnig na nahuli dito. Pero ngayon po, sa panahon namin ngayon ay wala pong isda. Puro pusit lang po talaga ang nahuli.
Ayan mga idol, good morning sa inyo lahat mga idol.
Season pa po kasi ng pusit niyan. Nakikita niyo po si Oceanus Man, binivideohan ko. Ako po kasi yung nagvi-video sa kanila mga idol. Kaya, kaya hindi ko ako ang nabibidyohan yan. Binivideohan ko yung mga kasama natin sa basnig. Yan sila. Yan, sana pagpalain ng ating basnig sa susunod. Yan. Hindi na rin po namin na-video yung pag-area mga idol. Kung napapansin nyo, diretsa na kami sa pag, uh, ano ng lambat dahil po ay pinapatay po kasi namin yung ilaw pag uh, nag-area po. Kasi ano po, distraction po yun sa isda. Hmm. Para pag pinatay yung ilaw, ang bulusok po ng isda ay pailalim. Di nila alam mga ka-idol, yung lambat pala nasa ilalim na. Kaya yun, wala silang kawala. Huli ka, balbon. Ayun mga ka-idol, oh. Yan na, may pusit na akong nakikita. Yan po. Konti pa lang pong uh, nakikita natin dyan pusit. Pag naiangat na po yung pinakabulsa ng ating lambat ay marami ng pusit yan. Sa mga mahilig sa pusit dyan, dito po sa atin ay sagana po sa pusit. Tagpusit po kasi dito sa atin. Sa ganitong buwan po ng tag-amihan, tagpusit po dito sa Palawan. Yan, hanggang Mayo.
Pasa doon, dol. Ah, pasa doon balik.
Malapit na. Nakikita na po natin yung namumuti na pusit sa ilalim po ng bulsa. Malapit nang maiangat ang ating bulsa.
Tama yun.
Yan na ang ating pusit. Ayun mga ka-idol, kahit papano, hindi naman tayo nabigo, di ba? Kasi mayroon pa rin tayong blessing, may naroon pa rin tayong huling pusit. Ang pusit po dito sa amin ay na, nagtitimbang po siya ng tag one hundred fifty to one forty hanggang one twenty ang kilo ng pusit. Depende po sa size po at sa ano. Kasi pag sariwa, yun po yung presyo niya, one twenty. Kapag sa ano naman po ay maabot ng six hundred to one thousand ang kilo. Yan po yung pusit natin. Yan, medyo nakarami tayo sa oras na ito mga ka-idol. Yan. Yan mga ka-idol, oh.
Diyan na tanaw ni. Gamay ni.
Yan. Diba?
Lusot siguro.
Pusit.
Ha?
Yan mga ka-idol, sa mga mahilig kumain ng pusit dyan, dito po ay makakain kayo ng sariwang-sariwa. Fresh from the sea. Yan, natalsikan na yung mga ano ng pusit. Wala na silang kawala. Wala nang magagawa. Nasahod na kayo ng lambat. <laughs> Pasok na sa mga pira na mga ka-idol. Basta masipag ka lang mga ka-idol, madali lang magkaroon ng pera. Iba din talaga kapag madiskarte ka pagdating sa dagat. Sa dagat ay madali lang kumita, pero depe, depe, ah, nakadepende yan sa'yo kung paano mo ah, aanuin yung diskarte mo sa dagat. Diskarte lang kasi ang labanan dito sa dagat. Yan. Yan, naila, nailagay na yung ibang pusit sa ating lagyanan.
Muni, muni daw, muni sa, muni.
Yan. Halos isang tiklis din po yung nahuli nating pusit sa area natin ngayon.
Kaya mo ko na yan, hawakan ko ba? Ya, ya.
Yan po. Yan kasi may unang huli na po kami na hindi namin na-video yan po.
Oo.
Ayan.
Ay, ay.
Okay. Ayan mga ka-idol, may ulam na ang lugar namin. Pag uwi niyan ay inaamot din niya ng mga tao doon sa tabi. Kung hindi naman ay, pag maramihan naman mga ka-idol, buyer na po namin ang kukuha niyan. Pero pag paunti-unti lang, minsan ay ang mga taga roon lang din po sa lugar namin ang naamot. Ah, i-re-ice na po natin ng pusit para pagdating doon sa tabing dagat ay sariwang-sariwa ang ating pusit. Yan, sa may aplaya yan. Yan mga ka-idol, inayos na ulit nila ang lambat. Yan. Yan. Yan, sa mga mahilig magpusit dyan, ano ba yung pinakamasarap na luto ng pusit dyan? Yan. Ah. Sinisinsay na nila yung lambat mga ka-idol. Na ano, sa susunod na area ay maayos. Pangalawang area ay maiayos na. Ayun mga ka-idol, shout out nga pala sa ating mga bagong followers and subscriber dyan. Uh, shout out po sa iyo, Sir Floro Elisterio uh, from Bahrain po, and shout out din po sa iyo from Vancouver, Canada. Ingat po kayo palagi dyan. God bless you po sa inyong pamilya. And sa iyo po, Sir Castro, salamat po sa iyong walang sawang panunood sa amin at pagko-comment po. Uh, yan po ay salamat po sa inyong lahat, at kapag hindi ka po uh, nakapag-subscribe sa aming channel, please click the subscribe and click the notification bell para lagi po kayong updated at para lagi niyo pong nasusubaybayan ang aming araw-araw na bagong video. Ingat po kayo palagi. God bless you po.
At yun mga ka-idol, kung sa nakikita nyo ay meron na naman po tayong pangalawang area. Ito po ay ang pangalawang area natin sa Basnig. Ganun pa din po kadami ang nahuling pusit. Paulit-ulit lang po na sistema. Pasensya na po kung hindi nyo nakikita yung aming video ng pag-area kasi po bawal po mag-open ng ilaw kasi nagde-distract po yung pusit na inariyahan. Maraming salamat po sa inyo ulit. Ingat po kayo. God bless you. Shout out din po pala sa iyo, Sir Engineer Boyet Garcia from England, Saint Peter Hospital. Ingat po kayo palagi. God bless you po. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sana po ay hindi kayo magsawang manood sa amin.
Ano kami? Ah, ay, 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 ay. Oh.
Tabis.
Ano gwapo yun?
Ha?
Hindi. Hindi ba?
Tangaga na ba? Ibuat.
Hmm?
Ibuat.
Yun mga ka-idol, good morning. Good, uh, magandang gabi sa inyong lahat mga ka-idol. Yun, area kami mga ka-idol. Unang area pala namin mga ka-idol. Yun, nakahuli kami. Pangulam din. At paano mga ka-idol. Ito pala ang huli namin. Ang area. Yun mga ka-idol. Ang area mga ka-idol. Oh, ang haba ng pusit. Pangalawang area mga ka-idol. Yun. Hindi ako makapag-video mga idol pag nag-area kami kasi kailangan talaga nakapatay ang ilaw lahat. Kasi ano, kailangan mapagitna. Kaya hindi pwede mag-video pag nag ano, area. Kaya nakaka-video ako pag nakasampa na yung ano, yung lambat mga ka-idol. Yun, pangalawang area. Yun, tsaga tayo sa pakonti-konti mga ka-idol dahil hindi pa masyadong karamihan yung pusit na dumadaraw. Pero minsan mga ka-idol may jackpot din. Tapon mo sa labas pare.
Kasi ba? Tower sa ako. Cagayan.
Sakan tayo pag mubarog.
So sa una sa unang panahon rin sa kami mamusit, pero hindi ganito ba yung tinatawag na panyo-panyo. Ah, may dala kami isang boting gin. Oh, pagkatapos kain, ah.
Nya mabitin sakit sa oo.
Oh, sigurado man talaga ang ulam pusit.
Saom nangangalargo dagat.
Ito na kami. Uuwi na.
Ha?
Walang huli. Kunti lang.
Nga na nangahubog man.
Mga kaidol, nangahubog yung kasama namin.
<laughs> Nyam, unsa na ma-vlog?
Ah, birthday sa lima itong pundo.
Ah?
Ay, halit.
Oh, walang problema.
Hatian na kami.
Dito doy, dito doy. Dito banda doy. Para plastar, yan.
Linya tayo mga kaidol, linya.
Wah, linya, linya, linya.
Hmm.
Alin na dahilin. Oh.
Oh, sige.
Yan.
One, two.
Oh.
One, two, three.
Baka mamalo eh.
One, two, three.
Agay.
Ay, kuya, sorry.
Sorry, sorry kuya.
Kasi may tao rin pala sa kabila.
What sting lang yun.
Try lang ba?
Uh.
Try.
Try lang eh.
Ayun mga kaidol, hinila na yung ano.
Kibot naman. Bilis lang pala.
Apa eh.
Ah, ang primero to.
Oh.
Ang primero.
Tok mo ito sa about.
Doy, yung